Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso 21, 2025. Habang sinasalubong mo ang araw na ito, maglaan ka ng sandali upang batiin ang bagong panahon na sumasapit. Ang pagbabago ng panahon ay nagdadala ng enerhiya ng panibagong simula at matapang na pagharap sa mga oportunidad sa buhay. Sa pagdating ng enerhiyang ito, mararamdaman mo na tila may apoy na muling sumisindi sa iyong kalooban, isang uri ng lakas na magbibigay sa iyo ng sigla upang ituloy ang mga pangarap na dati mong sinimulan ngunit pansamantalang naantala. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng kalawakan na tuklasin ang mga bagong daan patungo sa iyong tagumpay, kahit pa ikaw ay may likas na kagustuhan na manatili sa mga bagay na pamilyar na sa iyo. Ikaw ay kilala sa iyong matibay na pagpapasya at matatag na paninindigan. Subalit, mahalaga rin na maging bukas ka sa mga pagbabago na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa mga panahong tila nananatili kang nakakulong sa mga routine o paulit-ulit na gawain, ito na ang tamang pagkakataon upang pag-isipan kung paano ka maaaring lumago pa bilang tao. Sa halip na manatili lamang sa nakasanayan, subukang lumabas sa iyong comfort zone at tuklasin ang mga bagong bagay na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at sigla. Ang mga simpleng pagbabago, tulad ng pagsubok sa bagong libangan, pag-aaral ng bagong kasanayan, o pakikipag-usap sa mga taong may ibang pananaw sa buhay ay maaaring magbukas ng mga pinto patungo sa mas malalaking oportunidad. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong magmuni-muni at pag-isipan kung bakit minsan ay pakiramdam mo ay parang hindi ka umaasenso. Minsan, ang pakiramdam ng pagiging stuck ay hindi nangangahulugang wala kang nagagawa. Sa halip, ito ay maaaring paalala na kailangan mo lamang magpahinga at bigyan ng pansin ang iyong emosyon at isipan. Ang pagharap sa mga takot na ito ng may tapang ay maaaring maging susi upang makita mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap.
Tumingin sa iyong paligid at tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na paulit-ulit mong ginagawa na hindi na nagbibigay ng kasiyahan o progreso? Sa pagninilay mong ito, maaaring matagpuan mo ang mga bagong ideya o inspirasyon na makakapagbigay sa iyo ng bagong direksyon sa buhay. May mga proyekto o ideya na maaaring sumisigaw sa iyong isip na nais mong simulan o muling balikan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang magpasya at simulan ang mga bagay na ito. Kung ikaw ay may mga plano na matagal mo nang pinag-iisipan, ngunit natatakot kang simulan, ngayon na ang tamang panahon upang buhusan ito ng oras at lakas. Huwag mong hayaang panghinaan ka ng loob ng mga nakaraang pagkabigo. Sa halip, gamitin ang mga karanasang iyon bilang gabay upang matutunan kung paano mas magiging maingat at mahusay sa susunod mong mga hakbang. Ang bawat hamon na iyong kinakaharap ay isang salamin ng iyong panloob na pakikibaka. Kung ikaw ay nakararamdam ng pagdududa o pangamba, tandaan na ang iyong likas na pagtitiyaga ay siyang magiging sandata mo upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na ito. Sa mga panahong tila hindi pa dumarating ang mga gantimpalang iyong pinaghirapan, tandaan na ang paghihintay ay may hatid na aral, isang paalala na ang lahat ng bagay ay dumarating sa tamang panahon. Manatiling matatag at patuloy na magtiwala sa iyong sarili. Sa iyong pagiging matyaga, ikaw ay gumagawa ng matibay na pundasyon para sa iyong tagumpay sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tapang, sigla at determinasyon. Ang pagsusuot ng pula o pagdadala ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa sa iyong mga desisyon. Ito ay magsisilbing paalala na taglay mo ang lakas na harapin ang anumang pagsubok at pagkakataon na dumating sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 9, at 28. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at pagkakasundo, isang paalala na sa bawat hakbang mo ay mahalagang panatilihin ang tamang timpla ng pagtatrabaho at pagpapahinga. Ang 9 ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang yugto sa iyong buhay at pagpasok sa bago, isang paalala na hindi mo kailangang manghinayang sa mga bagay na lumilipas, sapagkat may bagong pag-asa na naghihintay sa iyo. Samantalang ang 28 ay sumasalamin sa kasaganaan at tagumpay na bunga ng iyong sipag at tiyaga. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang iyong mga plano sa hinaharap. Maaari mong isulat ang iyong mga layunin, lumikha ng hakbang-hakbang na plano upang matupad ito, o maglaan ng oras upang makipag-usap sa mga taong maaaring makatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong mga pangarap.
Sa paggawa nito, hindi lamang mas magiging malinaw ang iyong mga susunod na hakbang, kundi mararamdaman mo rin ang sigla ng pagtahak sa tamang landas. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng pagsusumikap na iyong ginawa. Maging proud ka sa bawat maliit na tagumpay na iyong nakakamit, sapagkat ang mga tagumpay na ito ay bahagi ng mas malaking tagumpay na unti-unting nabubuo sa iyong buhay. Manatili kang may kumpiyansa na ikaw ay nasa tamang landas, at patuloy na magtiwala na ang lahat ng iyong pinaghihirapan ay magbubunga ng magagandang resulta sa tamang panahon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.